Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi sa lahat po ng mga televiewers natin sa Signal one oh one. Of course, yan po ang ating T V U P channel, sa ating Facebook account at sa YouTube, T V U P. Yan, sundan nyo po yan at, ah, lagi nyo po kaming mapapanood tuwing alas siyete ng gabi, Monday to Friday.
<clears throat>
Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin ngayong gabi, walang iba, Attorney Danny Concepcion. Good evening, Attorney.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan. Magandang hapunan po sa inyong lahat.
Ayan, hapunan, hindi gabihan.
<laughs> Oo, tama.
Kasi ako lagi sinasabi ko gabihan.
Oo nga. Eh, gabihan, 'pag gabihan dun nakatanim ang mga gabi.
Maling Tagalog. Hmm.
Gabihan ang tawag dun.
Gabihan. <laughs> Kala ko, nandun nakatira si Gabi.
Ah, oo nga 'no.
Gabi.
<laughs> Si gabihan.
<laughs> Gabihan. O, sige. O, eto na mga numbers na pwede ninyong tawagan.
Pagka Globe.
<laughs> Tumingin.
Pagka Globe, zero nine five four, three one zero, zero three three one at kung Smart, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
O, Globe. At dahil ayaw po namin kayong pahirapan, nandyan sa inyong mga screens, hindi nyo kailangan i-memorize yan.
Mhm.
Okay, so ready ka na ba, attorney?
Ay sige.
O, sige, ready, ready na. Ang una ay caller.
Simulan na, mhm.
Yan, may caller tayo from Cavite. Magandang gabi sa iyo. Crisanta, good evening. May feedback?
Nakikipag-away pa yung caller natin.
Oo nga, eh, tinatanong niya eh.
Ah.
Tinatanong niya sandali. Wait lang daw, sandali.
Ah, wait lang nakikipag-away pa.
Oh, Crisanta, are you okay? Nagagalit siya sa'yo. <laughs> Crisanta.
Hello.
Ayan, Crisanta, good evening.
Hello po.
Oh, hello. Good evening, Crisanta. Are you okay?
Um, yes.
Oh, yes. Okay siya.
Yun.
Okay, ah, okay. Oo.
Hello po, Attorney Danicon and Mare Yao.
Hi. Okay. Crisanta, what is your problem? Sabihin mo na kay attorney.
At Attorney, natatandaan mo ba ako?
Nagkita kayo?
Hindi po.
Ah, okay. Kala ko may...
Tumawag ka na dati?
Noong nakaraan po kasi tumawag din ako dito.
Okay. Ayan ang gusto natin, mga balik caller.
Ah, oh, sige. Follow up.
May follow-up question.
Follow up.
O, sige.
Ano naman ang ano ba yu ah, yung bang itatanong mo ngayon may kinalaman doon sa tinanong mo nung nauna?
Opo. Yes, attorney.
Ay, oh, sige, okey.
O, sige. Ano ba yung...
Ito, attorney, yung about sa ano, attorney.
Ah, 'di paalala mo sa'min yung unang Tanong mo, pero wag kang wag kang magsisimula sa panahon ng Hapon, ah.
Opo.
Oo nga, ah, thirty minutes lang tayo, okey sige go.
Mm. Hmm.
<laughs>
<laughs> Okey, go.
Attorney, ano po, um, naalala mo ba yung about sa talent agency?
Talent agency.
Mm.
Oh, sige, tapos?
Yung hindi po ako I mean nag-resign po ako pero ayaw ibigay yung ano ko, talent fee.
Nag-resign siya tapos ayaw ibigay yung talent fee niya, tapos ano nangyari, dinemanda mo ba?
Ay hindi po, nag-consult po muna ako kay attorney kasi parang sa'kin po, ah, deserve ko makuha yung ano ko, yung mga natrabaho ko sa talent agency na yun.
Okey. Correct, tama. I think 'yan yung sinabi sa'yo ni attorney, 'di ba?
Ano po?
'Yan yung sinabi sa'yo ni Attorney Danny?
Yes po.
Oo, anong nangyari?
Ngayon po, ah, ano na po siya, okey na, nakausap ko na yung manager ko.
Okey.
Ngayon, sabi niya kakasuhan niya daw ako ng breach of contract.
Ha?
Sabi ko, "Bakit?"
Ay, bakit?
Kasi daw po nag-breach daw ako ng contract kasi meron meron akong brand na kung saan nag-live host naman ako. Pero alam niya yun. I mean nung una kasi yung pagla-live host hindi ka hindi kasama sa contract. Though pinaalam ko naman yun sa kanya, sabi ko, "Ay sorry po, ano ato ah, sorry manager," ganyan, "'di na mauulit." Tapos yung brand na 'to na kung saan nag-live host ako, nakipag-collab pa siya. So, breach of contract ba yun?
Ah, eh, kung ito, eh, bawal, ipinagbabawal sa kontrata mo, pero ginawa
Oo.
Mm.
mo, eh, merong breach of contract.
Eh, pero bakit na nakipag-collab pa sa kanya?
Mm.
Eh, pero kung pumayag siya, parang pinaya parang hindi ka naman niya, ah, kinagalitan, ah, hindi ka naman, ah, pinagalitan, hindi ka
Mm. Mm.
Pinahinto. Eh, alam, eh.
ah, hindi, kasi parang siya siya yung nagsabi na hindi na maulit, eh. Okey, parang nangako
Ah.
Oo.
siya na hindi na po maulit.
Oo.
Okey, pero kung pinatawad ka na, okey, kasi ang tawag namin diyan condonation.
Mm.
Tama kung merong breach of contract, pero yung paglabag mo sa kontrata ay pinatawad naman na nila. Okey, mahihirapan na silang baguhin pa ang pangyayari at panagutin ka doon sa paglabag mo sa kontrata.
Pero question,
Tama.
Hmm.
paano kung verbal lang?
Okey lang yun.
Okey lang, okey.
Ang importante ay, ah, maipakita natin na alam naman niya Nagsabi naman, nag-sorry po ako, wala naman silang ginawa, pero ngayon lang sila nagrereklamo, ngayon na kinukuha ko yung sweldo ko, parang gano'n.
Hmm, okey lang. Kinukuha niya yung sweldo niya. Mm. Oo, parang mali naman yun,
Hmm.
Opo.
Hmm.
oo. So gano'n ha, sabi ni attorney. So
Ah, so ano ngayon ang patutunayan natin?
Oh, paano nga?
Patutunayan natin hmm.
Kung ayun lang, gusto ko lang po i-confirm kung makakasuhan ako ng breach of contract, though feeling ko naman hindi kasi nakipag na napaalam ko naman sa kanya, tapos nakipag-collab pa siya dun sa brand na yun.
Hindi, pero kasi hindi, ganito 'yan.
Kumbaga it's a win-win situation pa din siya.
Ikaw ba, eh, nagsabi bago mo ginawa?
Yes po, nagsabi ako sa kanya.
Ah, yun pala. Kung nagsabi ka bago mo ginawa, eh, di parang pumayag, nag-consent naman sila. Pero mapapatunayan mo ba na ikaw ay nagsabi at pumayag sila nung nagsabi ka?
Opo.
Example, may text message ba?
May text message.
Yes po, tsaka may me
Oh.
Ah, yun pala naman, eh.
Oh, 'di okey na.
may chat din ako.
Oh, yun na.
Ayun, eh, di tapos tapos na boxing.
Sabi niya, okey lang daw, 'di na basta 'wag lang maulit.
Ay, tapos na boxing, Crisanta, okey tapos na boxing.
Ah, tapos na ang boxing.
So ibig sabihin pinatawad ka na niya.
Mm. Oo.
So ibig sabihin niyan hintayin kung sakali Pinayagan, oh, 'yan.
<clears throat> Hindi pinatawad, pinayagan.
Eh, kung sakaling demanda ka, antayin mo na lang, tingnan natin after that saka tayo sasagot.
Aha, na pumayag naman po sila. Kasi alam mo ang kontrata, ito ay agreement ng kumpanya at saka ng empleyado.
Oo. Hmm.
At sapagkat ito'y agreement lang naman nilang dalawa, pwede rin naman itong baguhin kung may pagpayag silang pareho.
Mm.
Ayun, okey.
Hmm. <clears throat>
At saka, eh, di hintayin mo lang. Alam mo pagka ganyan mga breach-breach ma ma masakit sa ulo naman 'yan.
Ay pero checkin mo yung telepono mo kasi meron ngayon yung vanishing texts.
Disappearing text.
Ah, disappearing ba? Oh, disappearing, oh, hindi vanishing, ah.
Disappearing, oo. Hindi vanishing.
Disappearing.
Disappearing, oo, appear, disappear.
Oo, eh, da para hindi siya mag-disappear
<laughs> Oo, screenshot mo kaagad.
i-screenshot mo agad, mag-disappear man, nai-record mo na, 'yon.
Correct.
Ay, perfect.
Okey. Perfect, okey. Thank you, Crisanta.
Okey.
Thank you po.
Okey. Oh, tingnan mo nga naman, ang bilis-bilis ng caller natin, masaya kaagad siya, 'di ba?
Mm. Mm.
Maganda yung may mga tumatawag din sa atin para nakukuha nila sumasaya at saka hindi lang yun, yung totoong ano, yung mga anong tawag dito, sitwasyon na itatanong natin, 'di ba, attorney?
Mm. Na sumasaya. Oo, sige.
Oh, sige, eto naman si Ramon, fifty years old ng Tarlac. "Attorney, may utang po ako sa isang lending app, pero tumatawag sila sa trabaho ko at pati na rin po sa mga kamag-anak ko. Ay, legal po ba ang ginagawa nila ng pangha-harass? Paano nila nalaman yung kaanak? Ang galing naman.
Nagre ah, nagre-research talaga sila.
May research team din sila ha.
Hmm, nagrepa ah, ang purpose po kasi nito ay hiyain siya.
Oh, tingnan mo nga naman. Oo.
Ay bawal po, meron ng batas diyan.
Eh, paano kung patuloy na ginagawa?
Ah, 'di magdedema siya ngayon ang magdedemanda.
Doon sa lending app?
Oo.
Ididemanda niya yung lending app.
Hmm, okey.
Hmm.
Oh, 'di ayan, idemanda mo daw yung lending app kung hindi pa siya tumigil sa ginagawa niya.
Mhm. Aha, kasi harassment ang kaso nila, eh.
Pero correct. Pero, ah, siguro makipag-usap ka na rin para matapos na yung utang mo.
Oo, kasi siyempre parang sasabihin naman nila, "Ikaw pa 'tong may ikaw nga 'tong may utang, ikaw pa 'tong matapang.
Utang pa rin, eh. Matapang. Oo.
Ikaw na nga 'tong 'di nagbabayad, ikaw pa 'tong matapang."
Oo, bawal sabihin yung, "Ikaw 'tong balasubas ka." Oo, ba bawal, bawal, oo, bawal.
Oo, siyempre 'wag naman, oh, bawal 'yun.
Oo, sige.
Kasi oo. <chuckles> Lalo silang tsaka hindi lalong
Ma lalo sila madedemanda. Ano ang balasubas sa sa Ingles?
Oh, ano nga ba ang balasubas sa Ingles?
Oh, Tita G, anong balasubas sa Ingles?
Yung hindi yung Eh, hindi English, eh.
Hindi Ingles, eh.
Ah, hindi hindi iba yun, eh, yung kasing swindling, swindling yung estafa, eh. Pero yung swindling kasi manloloko, manggagancho, oo.
Ah. Oh, manggagancho. Eh, ano itong, ah, balasubas?
Pero yung balasubas, ito yung ayaw magbayad, yung
Ano daw?
Hindi, hindi rin scoundrel yan, eh, oo.
Oh, sige.
Ay sige pag-iisipan natin.
Oh, tignan mo, meron ka na namang pag-iisipan, oh, 'di ba?
Mm. Oo.
Oh, sige, balasubas in English.
Balasubas sabi ng internet, deadbeat.
Deadbeat or irresponsible. Ang bait naman ng Ingles.
Parang yung deadbeat ngayon ko lang masya ngayon parang ngayon ko lang nadinig yan.
Ako rin, eh.
Deadbeat, oo.
Wala, wala.
Parang hindi siya familiar.
Hindi, sabi niya, "I don't understand."
Hmm. Hindi rin irresponsible yun, yung balasubas hindi rin irresponsible.
<laughs> Mas ma mas malalim, eh, sa irresponsible, eh.
Ang balasubas isang tao na talagang ayaw hindi, ayaw niyang magbayad ng utang.
Careless? Balasubas lang talaga.
Balasubas lang talaga siya.
Sino ang nakaisip ng word na balasubas?
Although kasi baka hindi sandali, baka naman naco-confuse ko yung balasubas sa manunuba. <chuckles>
<laughs> Tignan mo nga yung Tagalog ng manunuba.
Oo. Yung manunuba ay talagang ano siya, intentionally ay ayaw niyang magbayad talaga.
Eh, hindi ba ang manunuba, eh, talagang talagang manlolokong parehas lang ata.
Eh, kasi yun nga, yun ang, ah ah, pareho galing sila sa root word na ano, eh, suba at saka oo.
Colloquial term. The one who sucks. <laughs> Ayo ang pangit.
Balasubas.
Bakit ang pangit sa Google? Hindi maganda, ayoko ng basahin. Oo, parang parang ang tsaka, oo, 'wag na natin basahin 'yan basta oo.
Ah, manunuba, eh, cheat daw, cheat. Hindi, pero yung manunuba kasi is more sa ayaw magbayad ng utang.
Ah, sige sige ibalik mo na dun sa question.
So yung balasubas is somebody na hindi niya
<laughs> Who's capable but who doesn't want to pay.
ah, saka hindi lang niya, parang he doesn't honor his word.
Ah, okey.
Ah.
Ay nan okey sige. Oh, eto na, si April, thirty-one years old ng General Santos City. Attorney, namatay po ang live-in partner ko, wala po kaming anak at hindi rin po kami kasal. Pero may mga properties kaming nabili ng magkasama. May habol po ba ako sa mga ari-arian kahit hindi po kami legal na mag-asawa?
Mhm, meron po. Basta po kayo ay pa binata't dalaga. Kung binata't dalaga po kayo, nagsasama kayo bilang mag-asawa, ang tawag po natin diyan ay common law arrangement.
Common law.
Eh, hati rin po kayo dun sa mga ari-ariang naipundar ninyo habang kayo ay nagsasama.
Question, eh, papaano kung ang ari-arian ay nakapangalan dun sa ka-live-in partner niyang namatay?
Mhm. Ay, patutunayan lang po natin kung kailan ito na-acquire.
Na?
Kasi may petsa po yung acquisition eh.
Hmm.
At patutunayan natin na ito ay na-acquire habang kayo'y nagsasama sa pamamagitan ng kanyang sweldo o ng mga pinaghirapan niya, pinagtrabahuhan niya na paraan.
Correct, oo.
Mm.
Okey, question. Eh, papaano kung walang trabaho dahil kunwari lang, ah, ito'y kunwari lamang, siya'y housewife lamang supposedly, tapos yung lalaki talagang nagtatrabaho, papaano yun?
Mm. Ay, meron din siyang kasing contribution diyan.
Hmm.
'Di ba eh, eh, hindi ka naman nakapagtrabaho kung hindi ako naiwan sa bahay, kung hindi kita pinagluto.
Ah, at pinagsisilbihan.
Oo, kung hindi kita pinaglaba.
So, talagang meron pa rin, oo.
Oo, may contribution pa rin naman.
Basta, ah, siguro i-prove mo lang na talagang kayong dalawa ay nagsama, okey sige.
Nagsama. Hmm.
Oh, eto naman si, ah, Noel ng, um, San Pedro City, forty-one years old. Attorney, ginawang showroom ang katabing lote at ginamit nila ang bubong namin ng walang paalam. Nasira ito dahil sa mga trabahador at cement mixer. Nagsumbong kami sa barangay pero pasaway sila dahil tita ng may-ari ang kapitana or or kapitan. May magagawa po ba kami? Ay.
Opo, eh, di kung hindi kayo magkasundo sa barangay, ah, eh, di hihingi lang kayo ng sertipikasyon na hindi kayo nagkasundo, eh, pupunta na po kayo sa abogado at magsasampa na kayo ng kaso.
<laughs> Hmm. Hmm. Ayan. So, puwede kahit na kamag-anak niya yung kapitan, hindi ibig sabihin nun
Oo. In short, walang mangyayari dun sa barangay. Eh, pero hindi naman natatapos ang usapin dun sa barangay.
Oo, diretso ka na. Oo.
Hmm.
So, kahit wala siyang ano, ah, certificate to file action puwede na siyang hindi ba madi-dismiss yun?
Ay, kasi kung ayaw na mag-issue ng certificate, ah, di file-an mo ng kaso din yung barangay.
Oo. So, dalawa sila ang fa-file-an mo?
Ah, pero bihira, bihira naman yung hindi mag-i-issue ng certificate.
Kasi alam nilang they will get in trouble.
Oo, oo, hmm.
So, sabihin mo, ah, mag-issue ka na lang ng certificate to file action.
Na hindi kami nagkasundo, oh.
Although although again, alam ko attorney, merong designated time 'yan, hindi puwedeng kasi minsan papahabain niya yung kaso 'no?
Hmm. Hmm. Hmm,
Hindi puwedeng gano'n, puwede kayong magsumbong sa D I L G diyan.
Oh, parang kabisado mo, eh, ah.
'Di ba?
Ah, parang nagka parang nakapagsampa ka na ng kaso diyan.
'Di ba bawal yang ganyan? Nagsampa tayo ng ganyan.
Ah, kaya alam niya, mm, kaya alam niya.
<laughs> Oo, at saka hindi pagka ganyan po kasi, um, ah, lalo na't may sinasabi na may kamag-anak, may ganito, hindi talaga maiwasan yun kasi sa isang barangay minsan iisang barangay kapitan, yung isa kakamag-anak <laughs> ang tao diyan, eh, 'di ba?
Magkamag-anak lahat ng tao. Mm, mm.
Hindi maiwasan. Okey, but anyway kung hindi nga po niya, ah, gawan or gampanan ang tungkulin bilang kapitan, eh, puwede siyang maisumbong sa D I L G ano?
Mhm.
Puwede ba yun?
Hmm.
Hmm, ano hmm, puwede ayan, okey.
Pwede yun. Hmm.
<laughs> Sige, puwedeng-puwede. Okey, next, eto na si Adrian, siya naman ay taga Caloocan City, siya ay twenty-six years old. Attorney, kinuha po ng housemate ko yung speaker ko na worth twenty thousand. Kahit sinabi ko na wag niyang gagalawin. Naka-lock ang kwarto ko pero pinasok pa rin niya para pilit niyang kunin ang gamit ko. Ayaw niyang ibalik kasi gusto raw niyang i-hold para sa utang daw.
May utang siyang four thousand five.
Ay, may utang siya, four thousand five hundred. Plano ko siyang i-blotter o ireklamo.
Oo.
Puwede po ba yun? Ano po ba ang tamang hakbang? Kasi nga biglang pinasok yung kwarto niyang naka-lock. Okey.
Pero bakit kaya nabuksan?
Magaling siya.
Meron siyang ano meron siya 'di baka tumawag ng locksmith.
<laughs> Meron siyang pagka, um Hindi, malay mo magaling siya.
May pick lock. <laughs> Sinungkit, sinungkit ang susi, okey.
<laughs> Oh, nabuksan, sinungkit, oo. Oo, ako magaling ako diyan.
Ah.
Totoo, kasi laging minsan nala-lock yung kwarto ko, tas ang gagawin ko kukuha lang ako ng card, kukuha lang ako ng card na na natutunan ko 'yan sa isang magnanakaw, eh.
Ah. Kabisado mo na. Mm. Pero wala ka namang pinagpraktisan niyan?
<laughs> Ah, wala hindi ma wala, pinagpraktisan ko sarili kong kwarto.
<laughs> Oo, kasi baka may pinagpraktisan kang ibang mga kuwarto.
Oo, hindi naman. Hayaan mo attorney, alam ko iba ang lock mo.
<chuckles> <laughs> Iba ang lock, ah.
<laughs> Oh, sige. Iba, iba, iba.
Namanmanan mo na, ah.
<laughs> Namanmanan ko na, okey.
<laughs>
So, anong gagawin natin dito sa kaso niya?
<clears throat> Magaling itong housemate niya, eh, ha.
Oo.
Balasubas ka, ayaw mong magbayad, babalasubasin din kita.
<laughs> Magbayad, pwes. Ah, it's a tie.
<chuckles> Kinuha naman niya yung speaker, may value yan, eh, twenty, eh, four thousand five hundred lang utang mo.
Oo, speaker. Oh, may value. Eh, ba't hindi kasi bayaran mo nalang four five ibalik na niya sa'yo para naman pat 'di ba may utang ka rin naman, eh.
Oo. Oo.
'Di ba, ano ba?
<laughs> Opo, opo, parang mahirap kukuha naman kayong tulu turuan para kasi hindi
'Di rin naman tama.
Pa oh, kasi may ba may utang pala kayo, bayaran niyo.
Oo, bayaran kasi yun naman ang tama. Kaya siguro napilitan kasi Nafi-feel niya na balasubas ka.
Ngayon, pero kung sabi niyo gusto niyong ipa-blotter, awa okey po, puwede naman ninyong ipa-blotter.
Hmm. Hmm.
Gusto po niyong ireklamo sa barangay, ireklamo po niyo sa barangay.
Hmm.
Para po pag-usapan na ninyo doon sa barangay, ah, kung ano ba ang gagawin.
Oo, totoo. Kung ano. Na resolusyon, mm.
Aha, kasi dalawang panig pala ang may problema, eh.
Hmm, tama.
May kumuha ng speaker at tapos, eh pero sa totoo lang, ah
Hmm.
pagnanakaw din yun.
Yung pagta pagbukas 'di ba?
Ah, binuksan niya, magnanakaw yun.
Oo, totoo pagnanakaw din, eh, oo.
Parang tama may utang ako sa'yo pero nagnakaw ka.
Hmm.
Yung walang nakukulong sa hindi pagbabayad ng utang, pero may nakukulong sa pagnanakaw.
Hmm. Hmm, oh, tingnan mo, dapat ang intensyon niya hindi gano'n lalo pa siya nali kawawa naman yung pinagkautangan ng four five.
Kaya nga.
Ikaw naman kasi magbayad ka na, kasi naman, 'di ba?
Hindi, sige 'di baka sabihin naman nila pabor tayo masyado roon sa inutangan. <chuckles> Aha, ah.
Pero sad naman kasi, 'di ba? Para lang hindi, para peace na lang tayong lahat.
Kasi ang tinatanong na niya, puwede ba na siya'y magreklamo?
Puwede, oo.
Puwede po.
Oh, puwede, pero nasa konsensya mo 'yan at ako ang iyong konsensya.
<laughs> Ibang kla ibang klase rin 'tong si mare 'no.
<laughs> Ako ang iyong konsensya. Oh, 'di ba? 'Pag may utang ka bayaran mo na, oo, napilitan lang yung isa, eh.
Oo, kasi ang dami kasing may utang sa'yo, eh, na hindi nagbabayad.
Ah, gano'n. O kaya nga utangan kita, eh, para it's a tie.
Ay, para wala ta Oo, para wala tayong pag-aawayan, hindi kita pautangin.
Mas maya mas marami kang pera, eh. <laughs>
Kasi 'pag pinautang kita pag-aawayan pa natin 'yan, 'di ba?
Oh, pag-awayan natin, oo, may Hindi alam alam mo sinasabi nga nila minsan sa mga magkakaibigan, magkakumpare, magka mas mahirap talaga pagka nagkakaroon ng utangan sa pera.
Para walang pag-awayan, hindi kita pautangin. Hmm. Mm. May utangan na. Hmm.
Although, again, magandang 'pag binigay mo hindi na utang, tulong.
Tulong na.
Yes, 'yan ang tama dun, ha.
Mm.
Okey, eto na, si Noel, forty-five ng Marikina City. "Attorney, pinaalis po kami sa bahay ng tiyahin ko kasi gusto raw niya itong paupahan. Pero dito na po kami lumaki, matagal na rin po kaming nakatira dito.
Hmm.
Puwede po ba kaming basta-basta paalisin kahit wala kaming kontrata?" Ay, okey.
<chuckles> Kung wala po kayong kontrata, eh, ano kaya ang dahilan at nakatira kayo roon?
Eh, baka dahil sa favors na binibigay ng kanyang tiyahin, oo.
Aha, opo. Alam ninyo hindi dahil doon kayo lumaki at hindi dahil napakatagal na ninyong nakatira doon, eh, naging sa inyo ang bahay na tinitira ninyo.
Hmm. Hmm. Ayan, 'yan ang masakit na katotohanan.
Kasi sasabihin pa nga ng tiyahin niyo, Ang tagal-tagal na ngang panahon na nakatira kayo diyan sa property ko, hindi ko na pinakinabangan.
Mm. Mm.
Eh, baka naman puwedeng paupahan ko na nang makinabang naman ako.
Hmm. Oh, siya pa nakiusap, 'di ba?
Ah, 'di pa siya ngayon nakikiusap.
<laughs> Oh, 'di ba?
Mhm.
Hindi, gano'n lang 'yun, Noel.
Ngayon, eh, puwede ba kayong basta-basta paalisin? Ang 'pag sinabi nating basta-basta, yung pupunta ngayong umaga yung tiyahin niyo at sasabihin niya, "Mamayang gabi ayoko na makita pagmumukha niyo rito."
Palayasin ka mamayang Ah, hindi naman ata makatarungan 'yun.
Ah, hindi naman makatao, hindi naman makatao.
Mm, totoo.
Pero kung bibigyan kayo ng panahon, "Oh, bigyan ko kayo ng isang buwan, ah, humanap na kayo ng malilipatan niyo."
Hmm.
Eh, sa palagay ko naman may katwiran yung tiyahin niyo kasi kanya naman 'yang bahay na 'yan.
Mm. Correct.
Nagmagandang loob naman siya at diyan na nga kayo lumaki, hindi naman kayo siningil.
Ay, hindi tayo sure, baka sinisingil din sila. Baka lang hindi hindi tayo sure kasi wala siyang sinabi.
Ah, oo nga 'no, baka
Oh, pero ang ibig ko sabihin baka kasi hindi makapagtaas ng upa.
Kasi sabi gusto raw niya itong paupahan. So, parang ang inassume ko na hindi sila umuupa.
Oo. Na walang bayad. Or or nahihirapan yung tiyahin niya mag-increase na example lang, 'di ba?
Ah. Ah, hindi pagka yun ang pagka sila'y nangungupahan pala at gusto lang nung tiyahin na mag-increase kaya siya pinapalayas, ibang usapan yun.
Oh. Ah, kahit na tiyahin-tiyahin, walang tiyahin-tiyahin, iba.
Oo, as kasi nga maski hindi niya kamag-anak yung nandun, hindi rin niya basta-basta mapapaalis yun.
Oo, dahil merong may upa.
Dahil may upa at, ah, baka pinagbabawal sa batas yung pagtataas ng malaki.
Sobra, oo.
Oho.
So, ibang istorya 'pag may upahan.
May upahan, ibang istorya naman.
Pero ibang istorya kung ito ay libre, ayan.
Kung libre, ah.
So, balikan mo kami ha, kung libre o may paupahan.
'Yan. Libre ba o umuupa kayo?
Correct, oo. Pero ang up mer 'di ba ito lang, eh, naisip ko, may rent control law, 'di ba?
Na kaya nga. So baka naku parang ano 'yan, sixteen parang kundi sixteen percent.
Magkano ang rent control law? Patingin nga ang rent control law, four five? four five ang pinaka ma ay yung saklaw niya ha.
Twenty twenty-five.
Of, ah, okey. Monthly rent up to ten thousand in Metro Manila and in five thousand in other areas. Oh, magaling ka magbasa, mauna ka magbasa. <laughs> Mas magaling si attorney magbasa.
Rent increases.
Oh, ilang percent?
Seven percent. Not not more than opo, kapagka yung kasing yung kanila kasing, ah, upa ay less than ten.
Seven percent? Ah, kasi dati parang less than five thousand lang, oo.
Oo, pero ano 'yan, eh, lumalaki 'yan kasi kung kailan nagkabisa yung batas, eh, tinataasan mo ng seven percent, seven percent, seven percent.
Oo. So, in short, pagka initial ka ng fi ng five thousand, ten thousand below, tama ba?
So ngayon kailan hmm. Mhm. Hmm. Dapat ten thousand below noong nagkabisa yung batas, parang gano'n.
Ah, okey. So, may rent control law, okey. So anyway, maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin ngayong gabi at ugaliin po ha, alas siyete ng gabi.
Mhm.
Kaya sa T V U P, sa may YouTube at Facebook. Okay? Maraming nanonood sa atin sa Facebook. Yun ang kasing pinakamadali. Oo. Nagbubuka, nabubuksan agad. At sa YouTube. Well, anyway, maraming salamat pong muli. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon, Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye!